Para sa mga aspiring ship fitter natin dyan, lalong-lalo na yung mga nahihirapan mag-apply sa barko. Alam nyo mga idolo, talagang napakahirap mag-apply sa barko. Talagang dadaan ka muna sa butas ng karayom bago ka makasakay ng barko. Alam nyo mga idolo, sa umpisa lang mahirap yan mga idol. Pero kung masipag kang tao, walang imposible mga idolo. Sipagan mo lang sa pag-a-apply. Samahan mo na rin ng dasal mga idolo. Dahil alam nyo, hindi natutulog yung Diyos. Laging nakatingin yan sa atin mga idolo. Huwag ka lang susuko idolo. Kung hindi ka man natanggap ngayon, subukan mo ulit bukas mga idol. Malay mo, pumabor na yung panahon sa atin mga idolo. Malay mo, ikaw naman yung sasakay ng eroplano papunta sa joining port ng barko na sasakyan mo mga idolo.